Ito po yung punla naming sibuyas. Pinunla po namin noong October 31 at ito po yung sinalanta ng bagyong Uwan. Pero nakita niyo naman mga buddy ay maganda pa rin naman po yung kanyang tindig. Medyo nagbawas lang po siya ng konti pero konti lang mga buddy. Hindi naman po malala. Medyo gumuguhit na siya mga buddy oh. Yan, pero ganun pa man ay maganda pa rin mga buddy dahil konti lang po yung nabawas sa kanya nung dumaan yung bagyong Uwan. Medyo makapal pa rin naman po siyang tingnan, no? Hindi lang po masyadong halata kasi 13 days pa lang po ito. Ayun, no, medyo makapal pa rin po siyang tignan mga buddy kahit nasalanta po siya ng bagyong Uwan. Nagbawas lang po siya ng konti lang talaga. Awa ng Diyos po. At sana po ay mabuhay naman na lahat itong mga natira na to. Okay, hapon na naman. Uwian na mga buddy.